Ang anunsyo tungkol sa umano'y donasyon ng China ng 10 fighter jets sa Pilipinas ay agad na umalingawngaw sa loob at labas ng bansa, na tila ba isang biglaang pag-ihip ng hangin sa direksyon ng rehiyong matagal ng sensitibo sa usapin ng kapangyarihang militar at geopolitika. Sa unang tingin, ang balitang ito ay parang isang simbolo ng pagpasok sa bagong yugto ng ugnayan ng dalawang bansa, isang bagong air power, ika nga. Ngunit kapag sinuri ng mas malalim, napakaraming layer ng implikasyon, tanong, pagdududa, at potensyal na benepisyo o panganib ang kasabay nitong lumulutang. Kaya ang pagsusuring ito ay sisipat sa usaping teknikal, politikal, ekonomiko, at pang-estratehiya upang lubos na maunawaan kung paano posibleng makaapekto ang ganitong uri ng donasyon, kung sakaling maganap ito sa totoong buhay, sa Pilipinas, sa China, at sa balanse ng kapangyarihan sa Timog Silangang Asya. Kung pag-uusapan ang Pilipinas, matagal ng pangarap ng maraming Pilipino na magkaroon ng bansa ng mas modernong Air Force na maaaring ituring na tunay na kakampi ng seguridad ng arkipelago. Taon-taon ay inuulit ng mga eksperto ang kakulangan ng modernong kagamitan ng hukbong himpapawid, lalo na kung ihahambing sa karatig bansa. Ang pagpapaabot ng 10 fighter jets mula sa isang higanteng bansa ay hindi lamang makikitang pagpapalakas sa kakayahan ng depensa, maaari rin itong tignan bilang simbolikong hakbang kung paano maaaring baguhin ang posisyon ng Pilipinas sa mas malaking larangan ng rehiyonal na seguridad. Ngunit bakit eksaktong fighter jets? Bakit 10? At bakit donasyon at hindi bentahan? Maraming tanong ang kailangang sagutin bago masabing ito ay tunay na tulong at hindi isang strategic leverage na maaaring gamitin sa hinaharap. Kung isa sa alang-alang na maaaring ang mga fighter jets na ibinigay ay modernong uri, kahit hypothetical lamang, pumapasok dito ang usaping teknikal. Hindi sapat na mayroong eroplano, kailangan din ng pilot training, maintenance capability, spare parts, armaments, software integration, radar compatibility, at interoperability sa existing na systems ng Pilipinas. Ang pag-acquire ng advanced jets mula sa isang bansang may ibang military doctrine ay nangangailangan ng malalim na pag-aaral kung paano ito maitutugma sa kasalukuyang doktrina ng Philippine Air Force. Sa kasaysayan, ang Pilipinas ay mas nakasandal sa Western-style training at equipment, kaya ang paglipat sa Chinese-made technology ay maaaring magdulot ng adjustment challenges. Ibang manual, ibang mekanismo, ibang maintenance standard, at ibang flight philosophy. Kung hindi ito mapapaghandaan, maaaring maging mas malaki ang gastos, abala, at panganib kaysa sa benepisyo. Ngunit sa kabila ng teknikal na komplikasyon, hindi maikakaila na ang pagkakaroon ng 10 bagong fighter jets, anumang brand o pinanggalingan, ay napakalaking pag-angat para sa Pilipinas sa antas ng air presence. Ang kakayahang magpatrolya ng mas malayo, mas mabilis, at mas episyent ay direktang makatutulong sa maritime awareness, lalo na sa West Philippine Sea kung saan matagal nang umiinit ang tensyon.
Ngunit dito pumapasok ang mas malaking tanong, kung China ang nag-donate, paano ito titingnan ng iba pang bansa na may interes din sa rehiyon? Ang donasyong ito ba ay dapat ipagpasalamat o dapat pag-ingatan? Sa puntong ito, lumalawak ang diskusyon mula teknikal papuntang geopolitikal. Kung ang isang bansa ay nagbibigay ng military equipment, lalo na ng high-value assets tulad ng fighter jets, ito ay halos laging may kasamang underlying strategic intention. Para sa China, ang pagbibigay ng ganitong kalaking kapasidad ay maaaring tignan bilang isang paraan para palakasin ang kanilang soft power, at maipakita na sila ay hindi lamang isang economic giant kundi isa ring reliable security partner kung nanaisin. Maaaring ito ay hakbang upang mapasama ang Pilipinas sa mas malapit na orbit ng impluwensya ng Beijing, lalo na sa panahong may umiiral na kompetisyon sa pagitan ng China at mga Western allies sa Asia-Pacific. Sa kabilang dako, maaaring makita rin ito bilang pagtatangka na makontrol o masoften ang posisyon ng Pilipinas sa territorial disputes. Kapag ang isang bansa ay tumatanggap ng high-end military equipment, may impresyon na maaaring nagkakaroon ng utang na loob o diplomatic weight ang nagbigay. At dahil dito, maaaring maapektuhan ang mga desisyon ng recipient country kapag may sensitibong issue, gaya ng pag-file ng protesta, pagpatrol sa contested waters, o pakikipag-alyansa sa iba pang bansa. Bagaman hindi automatikong mangyayari ito, hindi maiwasang itanong kung paano mababalance ng Pilipinas ang pagiging independent at ang pagiging recipient ng isang malaking military gift. Kung titingnan naman mula sa perspektibo ng China, ang ganitong uri ng hakbang ay maaaring bahagi ng mas malawak na estratehiya para mapalapit ang Pilipinas, lalo na sa panahon kung kailan nag-iigtingan ang mga dinamika sa Indo-Pacific. Maaaring layunin nitong kontrahin ang lumalakas na military cooperation ng Pilipinas sa Estados Unidos, Japan, Australia, at iba pang Western partners. Kapag ang Pilipinas ay may assets na galing China, maaaring magkaroon ng points of influence ang Beijing sa mga desisyong militar ng bansa. Ito ay hindi dahil sa direktang kontrol, kundi dahil sa logistical dependence tulad ng spare parts upgrades, software updates, o armaments. Kung pag-uusapan ang reaksyon ng publiko sa Pilipinas, posibleng hati ang opinyon. May mga Pilipinong matagal nang nais na magkaroon ng modernong armas upang mapalakas ang depensa, kaya anumang dagdag sa arsenal ay positibo para sa kanilang pananaw. Ngunit may iba ring titingin dito bilang potensyal na panganib, lalo na kung titingnan ang kasaysayan ng relasyon ng Pilipinas at China sa usaping pangteritoryo. Ang ilan ay maaaring magtanong kung ang ganitong donasyon ay tunay na pag-ambag sa kapayapaan o isa lamang paraan para makuha ang simpatya o pagbago sa foreign policy ng Pilipinas. Bukod dito, hindi rin matatawaran ang international reactions. Kung